Hi mga lalabs! Good morning! Welcome to my YouTube channel, Inday Marizze Vlog. So ito na nga guys, nakakain na si Inday Marizze ng breakfast at nandito yung aking anak na si Vanessa. Mamaya-maya aalis na yan. Pupunta na siya doon sa kanyang tinutuluyan sa Mandaue City. So mga lalabs, bago siya aalis, nag-request siya na gumawa ako ng cheese stick. Ayan, cheese stick ulit. So oo, kasi mayroon ako dito lumpia wrapper. Ayan, ito yung aking gagamitin. Nabiyak-biyak ko na po ito. Medium size yung ating lumpia wrapper. Tapos hinati ko lang siya doon sa gitna. Ayan. Ngayon guys, habang nag-ano tayo ng cheese, maghiwa tayo ng cheese. Isara-ilak muna natin itong plastic ng wrapper kasi pag nahanginan siya ay titigas po ang ating wrapper. Natin ito. So, ito na nga mga lalabs ko. Oh, nabalot. Ginagamit nyo sa wonton. So, ito na nga natin. Piprituhin na natin siya. Ganyan lang yan. Mabilis lang. Kita nyo guys, ang bilis lang maluto. Luto na po ang ating cheese sticks. Ayan. Papatingin ko ng ating ito. Yan. Lalagyan na natin para hindi napasok ako. Yun, pag natalsikan ka ng mantika nito guys, napakadikit. Yan. Dali lang talaga siya lutuin guys kasi wrapper lang yung ano niya. So, eto na. Luto na. Yum, yum, yum na to guys.
So, heto na po yung ating finished product. Di ba? Ang bilis mga lalabs kasi kanina nagluto na ako. So, ayan na. Yum, yum, yum. Di ba? Oh! Napakalaki ng aking beautiful face. Guys, pinapawisan ako. So, mga lalabs, heto na. Luto na yung ating cheese sticks. Yum! Kain ako ha. Ay, ito, ito. Kakain ako guys. Titikim ako ha. Mainit. Sarap. Gawa kayo guys. May simpleng merienda na kayo. Napakadaling lutuin. May merienda ka na. 60 pesos ang cheese. Tapos bili ka lang ng wrapper. Magkano lang naman. O diba? Kaysa kikain ka pa doon sa mga fast food. Ito na yan. Marami pang makakakain. Meron pa nung ano doon iba. Pero hindi ko na pinirito. Ito na lang. Yummy. Pinapawisan ako guys. Thank you. Ito na lang. Bye! Thank you for watching. Bye!